Mga kananay, good morning. So for today's vlog po, for today's video ay punta po kami sa baranggay dahil mayroon pong kumatok na galing sa baranggay. Ah, ngayon lang po dumating daw yung relief na galing ng D S W D dahil kami po ay isa rin po kami sa mga nasalanta or dinaanan ng bagyo. Bagyong Kristine. Diyos ko po, ang dami ang nangyari dito sa amin sa bagyo. Binaha din po yung lugar namin, so kasama din po kami sa nabigyan ng relief. Diyos ko, grabe talaga yung kung, nan-, kung makikita nyo talaga sa mga balita yung nangyari sa Bicol. Buong Bicol ay talagang ano, bumuhos yung tubig. So, mabuti na lang at uh, nakaraos-raos na rin kami. Ilang bali dalawang araw, tatlong araw kami na walang kuryente, tapos yung tubig pa. Tapos kung makikita nyo sa mga balita, yung Naga, yung mga sentro, yung mga bayan ng, ng Naga, sobrang dumi pa, mabaho. So hindi, wala pa talagang makaka, ah, ma, wala pang mag, ah, ano doon na magtinda. Bumalik yung hanap buhay dahil gawa ng ah, sobrang baho pa, nililinis pa yung Naga, yung sentro ng Naga, yung bayan ng Naga ay ah, marami ring nalugi na mga negosyante, yung lalo na yung maliliit na negosyante, talagang makikita nyo kaawa-awa. Nakakaawa tingnan. Kung isa ka din doon, kung isa ka rin doon sa mga nagtitinda, isa ka rin doon sa mga negosyante doon sa bayan na yun, talagang sasabihin mo na lang, Diyos ko po, sana makaraos din kami sa Bagyong Kristine. Makabawi kami. So, ito na po, ah, papunta na po kami ng ah, baranggay para makakuha din kami ng ayuda. Kasi ang alam ko lahat naman ata eh binigyan, mapalaki o maliit man yung bahay, mapa, mapasimentado or may ano, kasi lahat naman talaga eh lahat-lahat ng ano dito, kahit sa mga subdivision eh pinasok ng tubig hanggang hanggang bubong yung mga yung yung baha ng ano ng tubig ng bagyo. So pasalamat na lang kami, thank you na po kami kasi kumbaga yung baha din dito sa amin, hindi naman kami inabot ng hanggang bahay. Medyo may may mga may baha din pero hanggang baywang yung ano, yung yung tubig dito sa amin. So sana makaraos din po kami mga taga Bicol na makabangon ulit, lalo na yung mga mga nagninegosyo kasi kawawa naman talaga yung mga nagtitinda ng mga gulay. Diyos ko, ang mahal pa naman ang mga gulay ngayon. Yung isda, karne, manok, lahat nagsipagmahalan dahil siyempre sa kakulangan na rin ng supply. So, ayan mga kananay, update na lang po mamaya sa aming pagpunta sa barangay. Bye! May mga bit-bit ng ayuda galing sa barangay, galing sa D S W D. Kukuha kami ng ayuda. Kami ay nabagyo. Mm, binaha kami, kaya kailangan namin ng ayuda. <laughs> Dapat ugaman ulam. <laughs> Ay, ito oh.
Ganyan pero mga dilata.
Nakaapat ni iyo. No, no, nakaapat.
Sirong sa ano.
<laughs> Ayun, ayuda.
Sirong gulay ano.
<laughs> May mga bit-bit sila ng ano, box-box na ayuda galing sa D S W D. Ayan o, si Kuya. Ayun o. May mga bit-bit sila. So bago pa pala ning aga, maringay sa may nagkatok na sa tuya.
Isa'y nagtao sa mo ta?
Si ano, itong tayaon duman sa may bako, di man yung nagtatao sa to si Carol.
Ate Carol? <laughs>
Mariini yung takabisto mini yung nagtatao. Pag may kilala ka talaga, bibigyan ka. <laughs> Pag wala kang kakilala sa naglilista, hindi ka kasali sa listahan.
Kabali sa listahan.
<laughs> O, guana.
May ticket na kayo, te.
Meron na kaming ticket, binigyan kami. Kumatok sa bahay. Ayan o, ayan o.
Hindi ko.
Nakita nyo po yung mga gali, may mga bit-bit ng ano. May mga bit-bit ng D S W D box galing sa barangay yan. Oh, yan na, oh, nakakuha na sinda. <laughs> Oh, yan o na. Kakuha na ka mo.
Ano?
<laughs> Madali malampalan, oh. Madali ang pagtao sa inda. Dire-diretso. Ano mo, kung ako lang sulo kaya Jay nag-ano, Jay.
Sa Iribit-bit mo na ni.
He, paano ko daw yan?
May bit-bit ka mo.
Pabibit-bit ko yan kay Bella.
<laughs>
<laughs> Ika na magbuhat, Jay. Ta kung aalaton ko pa yan si mama mo, baka atsam pa yan.
Diyan pa yan.
Alaton mo na kami, Tiyo. Dagdagan ko na lang ang pamasahe mi. Iyo, pwede man. Ay, hanggang digdi lang nga ni pala ng padyak.
Eh di, duman na lang kita magkuha ulit.
Oh, dahil. Oh, balik. Iyo, Tiyo. Now.
Ha? Why? Vlog, vlog. Kakagulo na po ang mga tao dito para sa relief.
Ate, pala kita pwede mag-ano. Paano pagbitbit mo kaya?
Kaya ko man yan.
Kaya mo daw yan. Mura na traffic na, oh. <laughs> Na traffic na. Ay, ay, ay. Halat lang po. Ayan, oh, na traffic na mga galing kasi yan sa barangay. Kumuha ng ayuda. Traffic, traffic na. Na traffic na po. Naglakad na lang kami dahil hindi na makakapasok ang padjak, hindi pinapapasok dahil yung mga galing sa barangay eh, dito ang daan. Ayan, oh. Hmm. Ayuda, oh. Ha? Ay, iyo, isa ito.
Dakulon niya siguro man na siguro ah.
<laughs> Dakulon man ang lista duman na dapat pala din nakulta man si lista.
<laughs>
<laughs> Nakakuha man kita ng ano yung box na grocery na baga to. <laughs>
Siguro lang ito, rosary sa barang.
Ayan, at palengke ito. Yan ang palengke dito. Oh. <laughs> Dapat pala din namin namin yung ano, yung lista namin <laughs> para nakarami rin. Oh, ayan oh. Uh, <laughs> ayan. Ngayon po ay kami ay binigyan ng ayuda dito sa aming barangay. Nung nakaraan pa kami naghihintay niyan, eh, ngayon lang dumating yung ayuda dito sa aming barangay. <laughs> Ay, si nanay nakatulong si nanay. Si Bella, pabibit-bitin ko ng ano, ng box. Kasi sama-sama na siya eh. Bella, ikaw mag... Oh, Bella, dali. Dito ka, baby. Ayan. <laughs> Dahil mabuhat ni ate. Paano? Wala naman na igdi yung sakayan na daan, oh, dumadaan, walang padjak. Sinarado na yung ano, daan. Oh, ayan. Oh. <laughs> Yan. Tinatanong daw kung ilan ang nasa loob ng bahay, kung ilang pamilya. Kung dalawang pamilya, di dalawang box din ang ibibigay. Ayan.
Ang dami ng tao. Madami ng tao. Andito na po tayo. Malapit na tayo sa barangay. Ayan, meron pa. Oo. Oo.
Aalat akong magluluwa.
Ayan, dami. Ay, nandyan na, Jay. Pila na kita, Jay. Tara, Jay. Hindi kita mag-agi. Ayan ang barangay namin. Oh, maganda na yung barangay. Ay! <laughs> Maganda na yung barangay namin dito. Naka-aircon na. Ayan, ayan, ayan. Up. Ayan, ayan. Yeah. Yeah. Jay, ko na na Jay sa wallet ko, Jay. Tadikit mal ay. Uy. <laughs> Nakakuha man kamo, dakulong pa. O, Jay, ko na ito, Jay. Alat. Grabe. <laughs> Makuha man daa siyang ayuda. Ah, may ano pala, dito may sa basket, merong sa ano, merong sa kahon. Ayun, oh. Marita, madalion lang ang ano, tao. Oh, ako araw ka itong nainot ko kay ano yun.
Ano yung duwa-duwa?
Di puto na, naapod ka na.
Ah, dyan, ko.
Ay na.
Magtumanda ka na sa ako.
Oh, sige na. Ay, uya na. <laughs> Uya na ang mo, oh. <laughs> Nakakuha man kami. Tapos na.
Ay, mainit. Nakakuha na kami. Ayan, oh. Ayan, ito. Iba-iba. Maayo padjak, mahanap kita padjak. Dumana mag-agi. Ay, tatay, oh. Nakuha na, oh. <laughs> Traffic, traffic. <laughs> Traffic, nakakuha na kami. Traffic na. Traffic na. Nag-ikot na kami ni Bel. Na traffic na. Oh, traffic. Traffic. Traffic na na. Nakakuha kami ng ayuda kaso pahirap pa sa pag-uwi. <laughs> Nag, nag-jeep pa kami.
Mari nga, di ta madali lang magkuha duman.
Oo. Ayan, nag-jeep pa kami, nagpadjak pa kami, makakuha na kami ng ayuda.
Digdi nga, di ka rin tigabot. Ta. Sige bagang sabi duman, asikasuhan ng mga taga sa dere sa bagay.
Oo. Garo pa nga ano. <laughs> Garo abo pa gayud pagtao dig sa Concepcion tayo ang nainot na nag nawara si Baha.
Ayun. Pero grabe man dito si ba.
<laughs> Grabe si Baha, garo na dagat ang baha digdiyo. May tadi nagbabano sa tuya, hanggang dyan lang.
Duman sa to, marita dahil. Pero duman sa likod taba, baha, kay tiglaog sa mo.
<laughs> Iyo pala sa Indopina.
Ba, ba, duman tigturugan mi na lang ako. I-try mi itong bawasan sa tubig.
Nandito na kami, nakakuha na kami ng ayuda. <laughs> Tingnan nga natin kung anong laman ng ayudang ito. Tingnan natin kung anong laman. Buka na, Jay.
Yan. Ang lamang kang ayuda. May mga kape. Ah, kaya pala hinahanap ko niyo sa ano yan. Duman sa Yasiano. Iyo pala niyo ang lamang kang ano, oh. Oh. Uh-huh. Ito ang laman ng aming mm, ini na. Kunana yan, Jay. Gabos parareyas man ang laman. Parareya ang laman. Daw. Hmm. Hmm. O, ini sa indo din. Sa kuya. Parehas man ang laman, oh. Ayan ang laman ng aming ayuda. <laughs> Ayan po ang laman ng aming ayuda. Ayan ang laman. Ayan. Nandito na po kami sa bahay. Ito po ang aming nakuhang ayuda galing sa baranggay na galing din ng D S W D. Bali, galing ng D S W D, ah, dinala sa aming mga baranggay. So ngayon lang po kami nakakuha ng aming ayuda. Bu- Buti nga meron, akala namin di kami maka, maaabutan ng ayuda. Ito po, meron ding ilang piraso to. two, four, six, eight, walo. So itong bigas siguro mga tatlong kilo siguro to. Tatlong kilo or apat na kilo. Baka ganun. Hmm. Dahil dalawa lang naman kami ni Bella, so ta- kasya na rin to sa amin mga ilang araw. So ito po, wow ulam, wow ulam, wow ulam, tapos Lucky. Ayan. Tatlong wow ulam, tatlong sardinas, ay apat na sardinas, dalawang ganyan. Ito hindi ko alam kung anong laman nito dahil natanggal na yung ano. Natanggal na. Ayan. Ito po ang aming mga nakuha. <laughs>